Alam mo ba na ang unang tao sa mundo ay halos nanirahan magpakailanman sa paraiso, pero isang desisyon ang nagbago ng lahat? Si Adan at Eba ay nilikha ng Diyos at inilagay sa hardin ng Eden, isang lugar na puno ng kagandahan at kasaganahan. Pinayagan silang kainin ang lahat ng bunga, maliban ha isa, ang bunga ng punong nagbibigay ng kaalaman sa mabuti at masama. Ngunit dumating ang ahas at tinukso si Eba. Kumain siya at binigyan si Adan. Nang lumabag sila, nawala ang kanilang inosensya at natuklasan nila ang hiya at kasalanan. Dahil dito, pinalayas sila mula sa Eden. Isang paalala na ang pagsuway ay may mabigat na kapalit, ngunit nagsimula rin dito ang plano ng Diyos para sa kaligtasan. Kung gusto mong matuto pa ng mga aral mula sa Biblia, i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-share ang iyong natutunan sa comments. Sumama sa aming paglalakbay dito sa Mahiwagang Biblia.